Isa ka rin ba sa tulad nila? May ka-love team sa opisina? O tulad ka ba ng mga asawa nila? Masyadong tiwala sa iyong asawa pero tadhana na ang tumulong sa iyo para malantad sila. Isang video mula sa Coldplay concert sa Boston ang naging sentro ng atensyon sa social media matapos makita sa big screen ang isang sweet na eksena sa pagitan ng dalawang concert goers. Makalipas ang ilang oras, nakilala ang mga ito bilang si Andy Byron, C E O ng tech company na Astronomer, at si Kristin Cabot, H R chief ng parehong kumpanya. Ang mas ikinagulat ng marami, pareho silang kasal sa ibang tao. Dahil dito, mabilis na umani ng reaksyon ang naturang video at naging viral sa iba't ibang platforms. Makikita sa clip na yakap-yakap ni Andy si Christine habang tumutugtog ang banda at bigla silang parehong napahiya nang mapansing sila'y nasa big screen. Lalo pang nagdagdag ng intriga ang naging biro ni Chris Martin, frontman ng Coldplay, na tila may kinalaman sa relasyon ng dalawa. Sa sobrang bilis ng pagkalat ng video, agad ding naglabasan ang mga haka-haka online tungkol sa estado ng relasyon ng mga executive, maging sa kanilang personal na buhay. Sa gitna ng kontrobersya, isang post ang lumutang na umano'y official statement ni Andy Byron tungkol sa viral video. Ang dokumento ay tila sinserong pag-amin at pagtatanggol mula sa C E O na may kasamang quote mula sa kantang Fix You ng Coldplay. Ngunit agad itong pinabulaanan ng kumpanya. Ayon sa Astronomer, hindi totoo ang pahayag at wala raw itong kinalaman kay Andy. Ipinunto ng kumpanya na ang pekeng statement ay nanggaling lamang sa isang parody account na ang username ay halatang ginawang biro. Nilinaw nila na walang anumang opisyal na mensahe na ibinaba ang kanilang C E O tungkol sa issue. Hanggang ngayon, wala pa ring inilalabas na tunay na pahayag mula kina Andy o Christine. Tila pinili ng magkabilang panig na manahimik sa kabila ng patuloy na usap-usapan sa publiko. Sa ganitong mga pagkakataon, paalala ng marami na maging mapanuri sa mga nakikitang content online. Hindi lahat ng viral ay totoo at mahalagang hintayin ang pahayag ng mga mismong sangkot sa issue bago maglabas ng mga sariling opinyon o husga. Sa panahon ngayon, kung saan mabilis kumalat ang impormasyon, responsibilidad nating lahat na suriin kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa. Ang pagiging maingat sa pagbabahagi ay isang paraan para mapanatiling ligtas at maayos ang ating online community.